Yung nag-iisang napakahirap tsempuhan at hanapin dito sa may Quiapo na buko sherbet, yung nakakaubos lang naman ng isang ganito minsan wala pang dalawang oras. Na bukod sa mura, masarap at very refreshing na, eh hindi pa tinipid, purong buko talaga.
Can you hold it po?
English si kuya eh, no?
Slide po.
<laughs>
twenty pesos only po. How much per cup? Uh, twenty pesos only, sir. Thank you. Have a nice day po. God bless po. Ingat po kayo dyan.
Ako, kuya, dalawa.
Dalawampu. Okay po.
Ang dalawang
Joke lang po. I'm just kidding.
Be happy, kuya.
Okay po.
May buko po yan sa loob.
Yes po. Purong buko po talaga po siya. Ayan po, yung mga namumuong buko, buko po siya. Buo talaga po kapag buo ng buko po tapos may sabaw pa po siya ng buko.
Mm.
Isa lang po. Okay po. Thank you po. Salamat po. Ingat po kayo dyan. Have a nice day po. Para mas lalo po tayong tangkilikin ng ibang tao.
Ano oras ka lumabas dito, kuya?
Ano po, uh, twelve po, ganun. After lunch.
So ngayon nakalahati mo na, no?
Yes po.
Ano oras mo nauubos yan?
Depende po kasi madam eh. Depende rin po kapag yung panahon din po, ganun. Pero pag gantong tag-init po, sobrang bilis lang din po talaga. Almost wala pa pong mga ilang oras po, four hours lang po. Actually po, dalawang ganito hanggang tatlo po binititinda ko.
Ah, okay. Nagre-refill ka pag naubos to.
Yes po. Ganun lang po siya kabilis po. Minsan, yung sa isa po, wala pa pong dalawang oras. Po, ganun lang po.
Pero umiikot ka o dito ka nakapwesto talaga?
Ngayon po, dito na lang po ako sa Villalobos po.
Kasi nahirapan akong hanapin ka.
Kasi dito na po ako talaga.
Buti ngayon lang kita na-tsempohan eh.
Oo nga po. Ang dami rin po talagang naghahanap po.
Nag...
Kasi iba talaga po iba. Pag hinahanap po, ubos na po talaga, sold out na. Sherbet po yan sir, para buko shake ice cream po siya. Purong buko, purong sabaw siya ng buko po. Gawang Kapampangan, kaya manyaman.
Yun.
Hmm, yaman, Kenny.
Yes. Finally guys, matatry na rin natin tong sherbet na matagal na dito sa Quiapo at finally ngayon natin matitikman lang. Hindi natin matsyempohan lagi. So twenty pesos to, purong buko. nineties pa daw nandito na to eh. Sa tagal-tagal natin nagpupunta ng Quiapo, ngayon lang natin natsyempohan dahil pag nakikita natin dito, laging ubos. Try na natin. Mmm! Kaya naman pala ang bilis maubos. Very refreshing, ang sarap ng lasa. Alam mong hindi tinipid. Lasang buko talaga. Ang sarap nito, tsaka makikita mong hindi tinipid. Ang daming buo-buo na buko. Solid. Actually, itong twenty pesos, baka mapaulit ka na order. Bitin, sa sarap niya. Ang sarap nito. Hindi ka mapapahiya. Yung mga ganito kasarap, hindi ka mapapahiyang i-recommend. Legit. Masarap to.
twenty pesos only, madam.
Mm. Sulit ang twenty pesos. Bye-bye!